Ang konsepto ay nagmula sa isang nakakabahalang tanong. Ano ang nangyayari sa loob ng kabaong pagkatapos itong ilibing? Bagamat matagal ng paksa ng pagkamausisa, wala pang sinuman ang nagsagawa ng aktwal na pagsasaliksik tungkol dito. Si Doctor Anita Cruz, kasama ang kanyang koponang pang-research, ay naglayong tugunan ito. Pinapalakas sila ng siyentipikong kagustuhan na matuklasan ang mga kaalaman na posibleng magbigay benepisyo sa mga larangan tulad ng medisina, arkeolohiya at agham pangkalikasan. Ang kanilang mungkahi ay matapang at nagpasimula ng mga debate. Plano nilang maglagay ng isang hindi halatang kamera sa loob ng isang kabaong upang makuha ang mga pangyayari pagkatapos ng libing. Ang pagkuha ng pahintulot para sa kanilang proyekto ay naging mahirap. Marami ang nag-akala na ito ay hindi magalang at may mga nag-isip na hindi ito kailangan. Subalit, pagkatapos ng maraming talakayan, ibinigay ang pahintulot sa malaking bahagi dahil sa suporta ni G. Rolando Sanchez. Si Rolando, isang retiradong botanista na may malubhang sakit sa edad na setenta y otso, ay tinanggap na ang kanyang nalalapit na katapusan at nais mag-ambag sa isang makabuluhang layunin. "Kung makakatulong ito sa agham, suporto ako," masaya niyang sinabi. At ang kanyang matahimik na pagtanggap ay nagbigay ng inspirasyon sa koponan. Sa libing ni Rolando, nagtipon ang kanyang pamilya upang magpaalam sa isang solemneng seremonya na puno ng luha at taos-pusong eulohiya. Si Doctor Cruz at ang kanyang mga kasamahan ay tahimik na nandoon, binabantayan habang ang kabaong na may nakatakdang high-definition camera ay inilibing. Nagsimula ang koponan sa pagmonitor ng live na feed mula sa kamera at ito na ang simula ng eksperimento. Sa mga oras na lumipas, ang feed mula sa kamera ay ipinapakita lamang ang hindi magalaw na loob ng kabaong na may malambot na tela sa loob. Maingat na nagnote ang mga siyentipiko habang inaasahan ang tahimik na pagsisimula ng eksperimento. Kahit na walang unang aktibidad, isang maliwanag na tensyon ang bumalot sa laboratorio na nagsilbing paalala ng hindi pa nangyaring kalikasan ng kanilang trabaho. Habang nire-review ni Doctor Cruz ang live footage, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pasensya sa kanyang koponan. Kinikilala na ang mga unang yugto ay maaring hindi magbigay ng malaking resulta.
Ang laboratorio ay puno ng malumanay na ingay ng mga kagamitan at ang kumikislap na liwanag mula sa kamera na naglikha ng surreal na atmosfera ng paghihintay. Pagkalipas ng mga anim na oras, napansin ni Ricardo, isa sa mga tekniko, ang isang kakaibang bagay sa monitor. "May nakakita ba ng ganun?" Mahinang tanong niya, na pansamantalang pumutol sa katahimikan. Ang koponan ay tumingin sa screen, ngunit nakita lamang ang static na imahe ng loob ng kabaong. Nagtangka silang isipin na ito ay isang glitch. Kaya't pinalaganap ni Ricardo ang footage ng mabagal. Lahat sila ay nakamasid sa isang banayad, halos hindi mapansin na pagdapo sa gilid ng screen, na maaring isang maliit na pagkaabala ng signal o isang ilusyon. Si Doctor Cruz, na matamang nagmamasid, ay nag-utos, ay note natin, magpatuloy tayo sa panonood. Ang katahimikan ay lalong tumindi sa silid. Ang sanhi ng pagkislap, kung ito man ay isang simpleng teknikal na issue o isang hindi inaasahang pangyayari, ay nagdulot ng kaba sa koponan. Nang hindi nagsasalita, iniisip nilang lahat ang parehong tahimik na tanong. Ito ba ay isang anomalya o simula ng isang hindi inaasahang bagay? Habang papalapit ang ikalabindalawang oras, ang atmosfera sa laboratorio ay naging mabigat, puno ng halong pagkasabik at hindi komportableng pakiramdam. Ang naunang pagkislap, na unang itinuring na isang simpleng teknikal na aberya, ay patuloy na umuukit sa isipan ng mga miyembro ng koponan. Ang bawat tik ng orasan ay nagdagdag ng bigat sa katahimikan at ang kanilang pagsusuri sa monitor ay lalong naging masigasig. Bagamat hindi nagbago ang tanawin ng loob ng kabaong sa feed ng kamera, may isang di maipaliwanag na tensyon na nagsasabing may higit pang nangyayari kaysa sa nakikita ng mata. Bigla, isang banayad na tunog ang pumutol sa katahimikan, isang tunog na halos hindi maririnig, parang isang magaan na tapik sa kahoy. Tumigil ang mga miyembro ng koponan, ang kanilang mga ekspresyon ay puno ng pag-aalala habang ang tunog ay umulit, mas malakas at mas tiyak kaysa dati. "Ano yun?" Tanong ni Ricardo sa isang mahinhin na tinig. Ang kanyang mga salita ay naghang sa hangin na hindi nasagot. Lahat sila ay yumuko upang magmasid sa mga monitor. Ang mga taingay nagiging alerto. Ang tapik ay naging mas ritmo at maingat. Hindi ito mukhang natural na pangyayari tulad ng paglapat ng lupa o kahoy. Ito ay masyadong pare-pareho.
Itinaas ni Doctor Cruz ang kanyang kamay bilang senyales ng katahimikan. Ang kanyang mata ay nakatutok sa screen. Pagkatapos ng isang maikling sandali, nagsimula ulit ang tapik na may tila pattern. Baka ito ay epekto ng kapaligiran? Mungkahi ng isa pang siyentipiko, ang pangungusap ay puno ng pag-aalinlangan. Hindi nagsalita si Doctor Cruz, kundi nagtakda ng utos na palakasin ang volume ng tunog. Habang ang tunog ay pinapalakas, naging mas malinaw ang tapik at may kasamang bahagyang panginginig na nakita sa video feed na nagsasabing ang kamera ay nakakakita ng higit pa sa tunog lamang. Bigla itong tumigil, nagbigay daan sa isang malalim at nakakabagabag na katahimikan. Nanatili silang nakatigil, naghihintay na may pag-asa. "Ilog natin ito," utos ni Doctor Cruz. Ang kanyang tinig ay matatag ngunit may bahid ng alalahanin. Magpatuloy sa pagmamasid. Ang laboratorio ay muling naging tahimik, ngunit ang hangin ay puno ng pagdududa. Ang orihinal na siyentipikong kuryosidad ay naging isang matinding tensyon, at bawat miyembro ng koponan ay alerto, nag-iisip kung ano ang maaaring mangyari sunod. Pagdating ng ikalabing walong oras, ang strain ay halos hindi na matiis. Ang tunog ng tapik ay labis na nakagambala sa koponan, ngunit ang video feed ay muling nagpapakita ng katahimikan. Paulit-ulit nilang inanalisa ang footage, naghahanap ng mga rasyonal na paliwanag, ngunit ang ritmo ng mga tapik na halos nagmumungkahi ng layunin ay nagpatibay sa kanilang pagkalito. Nagpatuloy si Doctor Cruz sa masusing pagtatala. Ang kanyang mga nota ay puno ng mga obserbasyon at hypothesis. Ngunit ang hindi maipaliwanag na kalikasan ng mga pangyayari ay umuugyo sa kanyang karaniwang composure. Maaring nakatagpo sila ng mga fenomena na lampas sa inaasahang kinalabasan ng eksperimento. Habang sila ay nagmumuni-muni ng tahimik, isang bagong aberya ang dumating. Isang malinaw na tunog na parang tela na dumadampi sa kahoy. Mabango at patuloy itong lumakas, lumalakas sa bawat sandali. Sa screen, ang telang pambalot ay gumalaw ng bahagya. Ang gilid nito ay umangat at bumagsak sa isang hindi natural na paraan. "May galaw," wika ni Ricardo. Ang pagkapagod ay kitang-kita sa kanyang tinig. "Walang hangin doon, wala dapat na gumagalaw."
Tumango si Doctor Cruz, ang kanyang pansin ay hindi matitinag habang pinagmamasdan ang screen. Ang koponan ngayon ay naharap sa mga hindi inaasahang fenomena na naglalantad ng mga hangganan ng kanilang siyentipikong kaalaman. "Replay it," utos ni Doctor Cruz. Ang video ay ibinalik at pinanood ng mabagal. Ang banayad na galaw ng telang pambalot ay naging hindi maipaliwanag. Ngunit wala ni isang lohikal na paliwanag ang lumitaw. Walang hangin, walang mekanikal na impluensya, tanging isang tahimik, misteryosong aberya. Tumigil ang paggalaw ng tela ng bigla at ang telang pambalot ay bumalik sa katahimikan. Nagpalitan ng mga tanaw ng alalahanin, ang mga mananaliksik, ang bigat ng kanilang nasasaksihan ay nagsimulang magbukas sa kanilang isipan. Bahagyang umupo si Doctor Cruz, ang kanyang mga saloobin ay mabilis na naglalakbay. "Idokumento ang lahat," utos niya, ang kanyang tinig ay matatag ngunit mahinahon. "Hindi tayo maghihit ng konklusyon." Muling binalot ng katahimikan ang laboratorio, mabigat sa tensyon. Ang mga kakaibang pangyayari, ang pagkislap, ang ritmo ng tapik, ang mga hindi maipaliwanag na galaw, ay nagsisimulang magtipon sa isang nakakalitong pattern na hindi pa nila matukoy. Hindi sinabi, ngunit ang parehong ideya ay hindi maiiwasang namutawi sa kanilang mga isipan. Ito ay simula pa lamang. Pagdating ng ika twenty-four na oras, ang kaba sa loob ng laboratorio ay tumaas at naging maliwanag na tensyon. Ang mga nakaraang pangyayari ay paulit-ulit na naglalaro sa kanilang mga isipan, isang nakakatakot na paalala ng mga hindi maipaliwanag na fenomena. Sa kabila ng mga oras ng kawalan ng aktibidad at ang telang pambalot na nanatiling hindi tinatablan, ang kanilang hindi komportableng pakiramdam ay lalong tumindi at ang katahimikan ay naging parang kalmado bago ang isang bagyo. Maya-maya nag-flicker ulit ang kamera. Ang pagkagambala ngayon ay mas matagal. Ang screen ay nawala ng ilang segundo bago muling lumabas. At ngayon ay may kakaibang distortion. Nang lumapat ang imahe, ang telang pambalot ay tila nagbago. Hindi na ito makinis, kundi nakatupi sa mga gilid, parang may pumwersa dito. Nanatiling nakaupo ang koponan sa pagkabigla, ang mga mata nila ay nakatutok sa display. "Ano ang nagiging sanhi nito?" Tanong ng isa sa mga siyentipiko, ang kanyang tinig ay may takot. Walang sumagot. Lumapit si Doctor Cruz. Ang kanyang ekspresyon ay puno ng matinding pag-aalala. "I-replay ang sandali bago ang pagkislap," utos niya. Ipinakita ng footage ang isang nanatiling telang pambalot, tapos ay nag-blackout ang screen.
Nang bumalik ito, ang pagbabago ay agad nang lumitaw nang walang anumang aktibidad na nagiging sanhi ng pagbabago. Ang tanging tunog na naririnig ay ang malumanay na ugong ng mga kagamitan sa laboratorio hanggang sa lumitaw ang isang natatanging tunog mula sa speakers. Unay mahina, ngunit ito'y lumakas. Isang malalim ritmo ng pagpulsing na parang tibok ng puso, hindi tulad ng tapik kanina. Nagpalitan ng mga nerbiyosong sulyap ang mga miyembro ng koponan, ang pakiramdam ng takot ay ramdam. "Magpatakbo ng diagnostic," utos ni Doctor Cruz. Ang kanyang tinig ay kalmado, ngunit puno ng agarang pangangailangan. Siguraduhin na walang feedback mula sa kagamitan. Sa kabila ng kanyang mga salita, tila naniniwala si Doctor Cruz na hindi ito nagmula sa mekanikal na sanhi. Ang tunog ay masyadong natural, masyadong may layunin. Tumigil ito ng kasing bilis ng pagsimula nito at bumalik ang katahimikan sa laboratorio. Ang mga siyentipiko ay tumutok ng mabuti sa monitor, nag-aabang ng mga susunod na anomalya. Ang telang pambalot ay nanatiling hindi gumagalaw, malinaw ang video feed, ngunit ang atmosfera ay hindi na muling magiging katulad ng dati. Ngayon, nahaharap sila sa mga puwersang higit pa sa kanilang inaasahan. Mabilis na nagsusulat si Doctor Cruz, ang kanyang kamay ay bahagyang nanginginig. "Mag-focus tayo," sabi niya ng matigas, ngunit may halong pag-aalala sa kanyang tinig. Sa loob nila, lahat sila ay napagtanto na ang eksperimento ay papunta sa hindi pa napapasukang teritoryo at maaaring hindi sila handa para sa mga susunod na mangyayari. Pagdating ng ika trenta oras, ang pagkapagod ay nagsimula ng maramdaman, ngunit wala ni isa ang nag-isip na umalis mula sa kanilang mga istasyon. Ang malalim na ritmo ng tunog na naging palaisipan sa kanila ay nakatatak na sa kanilang mga isipan. Ang screen ay nanatiling static mula noon, ipinapakita ang hindi magalaw na loob ng kabaong, ngunit ang tensyon ay ramdam na parang ang katahimikan ay pansamantala lamang. Bigla, nag-glitch ulit ang feed. Ang pagkagambala ngayon ay mas matagal. Ang screen ay nag-flicker mula sa on at off bago mag-stabilize. Nang lumino ang imahe, ang telang pambalot ay tila nagbago. Ang tela ay may mga creases, parang may pumiga mula sa loob. Isang kolektibong panginginig ang dumaan sa koponan. "Ano ang nagiging sanhi nito?" tanong ulit ni Ricardo. Ang tono ay may halo ng takot at hindi makapaniwala. Hindi agad sumagot si Doctor Cruz. Yumuko siya. Tinitingnan ang bawat detalye sa screen.
"Zoom in!" utos niya ng matalim. Inizoom ng tekniko ang lugar kung saan may creases sa tela. Ang pinalaking view ay nagpakita ng bahagya, ngunit malinaw na indentations, tulad ng impresyon ng mga daliri na ipinres sa tela. Ang katahimikan ay bumalot sa silid. Ang mga implikasyon ng kanilang mga obserbasyon ay unti-unting sumisink in. "Hindi ito posible," bumulong ang isa sa mga siyentipiko. Ang kanyang tinig ay halos hininga na lamang. Walang pisikal na presensya doon. Muling pinanood ng koponan ang footage ng mabagal, naghahanap ng anumang pahiwatig kung paano nagkaroon ng mga indentations, ngunit walang galaw na nahuli ng kamera. Tanging ang pagkislap at pagkatapos ay ang biglaang paglitaw ng mga marka. Ang mga nakakabahalang pangyayari sa laboratorio ay nag-iwan ng bawat isa na balisa habang sila'y nagsusumikap na bigyan ng rasyonal na paliwanag ang kanilang naririnig. Habang ang mahihinang bulong ay naging mas malinaw na pagsasalita, ang atmosfera ay naging mas mabigat sa tensyon. Si Doctor Cruz, na karaniwang isang huwaran ng siyentipikong rasyonalidad, ay nakaramdam ng hindi pamilyar na lamig. "Palakasin ang audio," utos niya ng mahinahon. Ang kanyang tinig ay may halo ng kuryosidad at pangamba. Pinataas ng koponan ang volume, ngunit ang mga salita, bagamat mas malakas, ay patuloy na hindi maintindihan ng malinaw. Ang mga mumunting bulong ay tumagal ng ilang sandali bago tuluyang nawala. Kasabay nito, ang misteryosong indentasyon ng telang pambalot ay tila natunaw sa tela na para bang hindi ito kailanman nandoon. Nakatayo si Doctor Cruz nang hindi gumagalaw, ang mga braso ay nakatupi, ang kanyang mga saloobin ay mabilis na naglalakbay. "Nagdodokumento tayo ng mga fenomena na hindi kayang ipaliwanag ng lohika," wika niya. Kalahating nagsasalita sa sarili, kalahating sa koponan. Ngunit ito, ito ay teritoryo na hindi pa nasusuri. Tumango ang mga miyembro ng koponan, ang kanilang mga mukha ay puno ng takot at pagkamausisa. Ang eksperimento ay hindi na isang simpleng siyentipikong obserbasyon at lumampas na sa mga larangan na hindi inaasahan.
Pagdating ng ika trenta na oras, ang pakiramdam ng kaba ay naging parang elektrisidad na dumadaloy sa buong laboratorio. Ang mga siyentipiko ay nakatutok na sa kanilang mga screen. Ang bawat isa ay naghahanda para sa susunod na hindi maipaliwanag na pangyayari. Ang mga naunang bulong at indentasyon ay nagsimulang magdulot ng kakulangan sa tiwala, tinutuklas ang kanilang pag-unawa sa kung ano ang siyentipikong posibleng mangyari. Si Doctor Cruz, na karaniwang kalmado, ay nagsimulang maglakad pabalik-balik. Ang isipan niya ay puno ng mga posibleng paliwanag na lahat ay tila kulang. Matapos ang mga oras ng katahimikan, biglang naging buhay ang feed, ang telang pambalot ay biglang nagtipon sa gitna bago muling naging makinis na parang may bagay sa ilalim nito na gumalaw ng may layunin. Isang kolektibong hinga ang sumabay sa silid habang ang koponan ay nagmamasid ng hindi makapaniwala. "Ano yon?" Tanong ni Ricardo, ang kanyang tinig ay mahina na sumasalamin sa gulat ng kanyang mga kasamahan. Walang sumagot. Muling gumalaw ang telang pambalot, ngayon ay hilahin ng bahagya sa isang gilid na parang hinihila ng hindi nakikitang kamay. Pagkatapos, isang bagong tunog ang lumitaw, isang malambot ngunit malinaw na kaluskos, na parang mga kuko sa kahoy na tumataas ang lakas at pangangailangan. Nagbigay ito ng panginginig sa buong koponan, ang kanilang mga ekspresyon ay puno ng takot. "Hindi ito posible," bumulong ang isa sa mga siyentipiko. Ang kanyang tinig ay puno ng hindi makapaniwalang takot. Lumapit si Doctor Cruz sa mga kontrol ng audio. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang inaayos ang mga setting. "I-check ang diagnostics ulit," utos niya. Ang kanyang dating otoritatibong tono ay may kasamang pangamba. Nagmadali ang koponan upang tiyakin ang kalagayan ng mga kagamitan, ngunit lahat ng sistema ay gumagana na nagpatibay na ang mga tunog at galaw ay tama na nakuhang ipakita. Biglang tumigil ang kaluskos, pinalitan ng isang malalim, maingay na ungol, isang tunog na parehong matinis at may ritmo, parang isang boses na nahihirapang bumuo ng maayos na salita. Ang silid ay naging tahimik, ang nakakabahalang mga ungol ay nagpigil sa lahat na gumalaw.
Habang sila ay nakatingin sa screen, muling nag-flicker ang feed ng kamera na pansamantalang nagpakita ng isang malabong anino sa gilid ng view. Hindi ito malinaw at mabilis na naglaho, ngunit ang presensya nito ay hindi maipaliwanag. Ang anino ay nanatili sandali bago mawala na nag-iwan ng isang walang laman na tanawin ng loob ng kabaong. Ang katahimikan ay bumalot sa silid. Ang bawat siyentipiko ay nagsusumikap na unawain ang mga implikasyon ng kanilang mga obserbasyon. Nakikita ba nila ang isang natural na phenomenon o isang bagay na labas sa saklaw ng siyentipikong pag-unawa? Binasag ni Doctor Cruz ang katahimikan. Ang kanyang tinig ay matatag, ngunit puno ng takot. "I-log lahat," utos niya. Hindi inaalis ang mata sa screen. "Kailangan natin itong tapusin." Sa kabila ng kanyang determinasyon, ramdam niyang ang mga fenomena na kanilang dinudokumento ay lumalampas sa kanilang kahandaan at tinutukoy ang mga teritoryo na higit pa sa kanilang kaalaman. Pagdating ng ika-forty-eight na oras, ang koponan ay halatang pagod na, ngunit walang isa man sa kanila ang nag-isip na umalis. Ang mga alaala ng paggalaw ng telang pambalot, ang nakakabahalang kaluskos, at ang dumaan na anino ay paulit-ulit na naglalaro sa kanilang mga isipan. Bawat kaganapan ay tumatanggi sa paliwanag at nagdadala sa kanila sa mas malalim na hindi alam. Ang feed ng kamera ay bumalik sa isang maling kalmado, ngunit ang katahimikan ngayon ay tila nakakatakot na nagsasabing may mga lihim na hindi pa natutuklasan. Bigla, ang katahimikan ay binasag ng static na dumaan sa audio system. Ang koponan ay tumalon at nagmadaling tumutok sa mga monitor. Ang static ay dahan-dahang humupa, pinalitan ng isang malinaw, ngunit hirap na boses. "Bakit ako narito?" Ang kalinawan ng mga salita ay tumama ng malamig sa kanila. Tumigil ang lahat. Ang bawat isa ay nagpalitan ng mga tanaw, ang kanilang mga mukha ay namutla. Ito ba ay isang record, isang uri ng interference? Tanong ng isa sa mga siyentipiko, ang tinig ay nanginginig ng hindi sigurado, ngunit walang tiyak na sagot na lumitaw. Ang nakakakilabot na tanong ay muling umecho, bakit ako narito na at umuukit sa silid na nag-iwan ng malalim na epekto sa naguguluhang koponan? Si Doctor Cruz ay yumuko pasulong, ang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa gilid ng mesa na may intensity na tumutugma sa bigat ng sitwasyon.
"Palakasin ito," utos niya. Ang kanyang tinig ay may halo ng determinasyon at bahid ng takot. Ang audio ay naging mas malakas, ginagawang hindi matatanggi ang mga salita na nagdudulot ng lamig sa buong silid. Ang screen ay patuloy na nagpapakita ng tahimik at hindi tinatablan na loob ng kabaong. Ngunit habang sila ay nakatutok, ang telang pambalot ay nagsimulang gumalaw ng malaki. Hindi ito simpleng pag-alog. Ang tela ay tila hinihila patagilid na parang may kamay na hindi nakikita ang humawak. Nang huminto ang galaw, ang takot ng koponan ay tumaas nang mapansin nilang may mga malabong titik na nagsimulang lumitaw sa kahoy na takip ng kabaong. Hindi ito mga ukit na marka, kundi tila mga kondensasyon na bumubuo ng mga layunin na hugis na bumubuo ng salitang free. Ang atmosfera sa laboratorio ay lalong bumigat, puno ng kabigatan ng kanilang nasasaksihan. Isang tekniko ang tumayo ng bigla kaya't ang kanyang upuan ay nahulog sa sahig. "Hindi ito posible," mabilisan niyang sinabi. Ang disbelief ay nangingibabaw sa kanyang tinig. "Hindi ito pwedeng mangyari." Si Doctor Cruz ay nanatiling tahimik at matalim ang paningin. Ang kanyang isipan ay mabilis na naghanap ng anumang rasyonal na paliwanag, ngunit wala siyang nahanap. Ang salitang free ay nanatiling naka-etch sa pansamantalang kalinawan bago unti-unting maglaho, at ang tela ng pambalot ay tumigil sa kakaibang galaw nito. Ang loob ng kabaong ay bumalik sa dating katahimikan, ngunit ang hangin ay nanatiling puno ng tensyon, halos hindi makahinga. Pagkatapos, muling lumabas ang boses, mas malumanay ang tono, ngunit may kalinawan ng determinasyon. "Thank you." Pagkatapos ng mga salitang iyon, biglang natigil ang video feed, hindi sa static o pagkislap, kundi sa isang matalim at tiyak na itim na screen. Agad na nagmadali ang koponan upang buhayin muli ang feed, ngunit hindi nila magawa. Ang kagamitan ay gumagana, walang nakitang sira, ngunit ang koneksyon ay hindi maipaliwanag na huminto. Si Doctor Cruz ay bumagsak pabalik sa kanyang upuan, ang mga kamay ay nanginginig. "Nadokumento natin lahat," bulong niya sa tahimik na silid. "Ngunit ano ba talaga ang nakita natin?" Ang katahimikan ay bumalot sa koponan, bawat miyembro ay nawawala sa kanilang mga saloobin, nakikipaglaban sa mga malalim na implikasyon ng kanilang karanasan. Ang eksperimento ay nagsimula bilang isang siyentipikong pagsisiyasat, ngunit nagtapos sa isang misteryosong tandang.
Habang sila ay nakaupo, nag-iisip tungkol sa lalim ng kanilang mga natuklasan, naging malinaw na habang sila ay naghahangad ng kaalaman, sa halip ay nahawakan nila ang isang bagay na mas malalim na nag-iwan sa kanila ng higit pang mga tanong kaysa sa mga sagot at isang nakakatakot na realisasyon na ang ilang mga misteryo ay lampas sa abot ng pagkaunawa ng tao. Mag-subscribe at pindutin ang icon ng kampana upang hindi mo mamiss ang isang kamangha-manghang video.